Halos ₱1 milyong halaga naman ng illegal na droga nasabat ng mga otoridad sa magkakahiwalay na buy-bust operation sa Cavite, South Cotabato at Valenzuela City. Nagbabalik si Bien Manalo.
Positive, positive. Dapa, dapa, dapa. Positive oh.
Hindi na nakapalag pa ang mga lalaking ito nang arestuhin ng mga operatiba ng PDEA Cavite at Dasmariñas City Police sa ikinasang drug buy-bust operation sa Dasmariñas City.
Konti media, konti media.
Kinilala ang mga nahuling drug suspect na pawang mga high-value individual target.
Oh, positive oh.
Nasabat sa mga suspect ang mahigit 2,000 gramo ng marijuana na nagkakahalaga ng mahigit 264,000 pesos.
Ayun oh. Tanggalin mo yung bag, tanggalin mo yung bag.
Nakumpiska rin sa kanila ang buy-bust money, mga cellphone at mga drug paraphernalia. Humigit kumulang 65 gramo ng umano'y shabu na may estimated value na 442,000 pesos ang nasa kote sa buy-bust operation ng PDEA South Cotabato sa Banga, South Cotabato. Kalaboso si alias Kenneth na isa umanong tulak ng droga sa lugar. Narecover din kay alias Kenneth ang boodle money at mga gamit sa droga. Diretso sa presinto ang lalaking ito na kinilalang si alias Michael, 50 taong gulang, matapos mahulihan ng mahigit 200,000 pisong halaga ng hinihinalang shabu. Arestado si alias Michael sa anti-illegal drugs operation ng Station Drug Enforcement Unit ng Valenzuela City Police Station sa Malanday, Valenzuela City. Nasamsam din sa sospek ang buy-bust money, motorsiklo, cellphone at mga drug paraphernalia. Nahaharap ang mga nadakip na sospek sa kasong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002.
Tanggalin mo yung bag, tanggalin mo yung bag.
Bien Manalo para sa Bayan.